Hi guys! Welcome or welcome back to my channel! Yes, at ito na naman ako, nagbuting-ting sa aking mga paninda guys. At kailangan ko ng space kasi nga may bago akong stock na dumating. Marami-rami yon at kailangan ko ng more space. Kaya tinransfer ko yung mga ukay-ukay ko. Yes, proud ukay-ukay tayo dito, guys. <laughs> Mura lang. Char, <laughs> namaligyan ako ha. At ayun, yung asawa ko hindi niya napigilang makipagmaritos nang na-open ko na yung stock ko at ako naman ay super excited. Kakarating lang at inopen ko na agad. Ayan tuloy, namaritos na yung kasama ko. Kasi hindi niya napigilan yung sarili niya sumali sa akin. Kasi nga na-amaze daw siya sa laman ng karton na maganda. Yes, hindi kasi lahat na box is maganda ang laman. Minsan naman is maraming damage, hindi kaaya-aya. Ay, ganyan, ganyan talaga ang buhay. Hindi lahat magaganda. Char. At ayun, dyan, na-realize na ng asawa ko na may hahakutin pa pala siya at bakit siya nagbuting-ting sa aking ino-open. Ayun, sumibat na at maghahakot na naman siya. Kasi distan- distance kasi itong bahay namin sa kalsada at buti na lang, malaking braso nun. <laughs> Ayan, ito talaga yung ginagawa ko guys pag may bagong stock akong dumadating, i-open ko agad kasi nga hindi pa ako masyadong expert sa ganitong paninda. Uh, bago pa lang ako nag-start at siyempre, tingnan ko yung mga quality niya if maganda ba, wala bang mga damage kasi hindi natin maiiwasan talaga yan sa karton na may damage at maganda ba yung quality niya. At ako ba'y makapagbenta dito ng magandang presyo. <laughs> At syempre, sinusulat ko kung sa presyong ito is makukuha ko ba yung kapital, hindi ba ako maginansi or bigla ko bang ikakayaman yung presyo na yon. <laughs> Sana all. At syempre, siniseparate ko yung magagandang quality, yung maninip, manipis at makakapal, i-separate ko muna para sa pag-price ko is tuloy-tuloy na. Pero minsan is kapag nahirapan akong maglagay ng presyo sa item na yan, tinitimbang ko na lang.
Para ay hindi na ako mahirapan mag-price na hindi naman ako magginansi. Pero minsan kasi guys is hindi ako nagbabase sa timbang. Yan yung technique ko sa paninda kong ito at i-share ko na lang din sa inyo. Hindi din, uh, minsan hindi din ako nagbase sa timbang. Ang binabase ko is yung quality. Yung quality. Kasi minsan nga eh, is sa sobrang kapal niya is umabot siya ng, sa isang peraso lang is umabot ng isa ki, isang kilo, lagpas kilo is syempre mahal na yun kasi nga by kilo to yung sa pagbili namin dito. At ayan, sinuling-suling ko na or buting-ting kung may mga damage ba, baka pag nabenta ko to may damage pala at ako'y maaawayan ng customer, wag naman sana. <laughs> Ayan, nag-start na akong tiningnan ko siya bago ako mag-price is tiningnan ko siya, sa, tinimbang ko siya kung makatarungan ba yung presyo na yon. <laughs> Sana all makatarungan. <laughs> At syempre, sinulat ko para hindi ko makalimutan kasi nga ang dami-daming iniisip, hindi lang ito ang iniisip ko. At ayan, napakalapad at ako'y na-amaze talaga dyan. Buti na lang naubos yon. At ayan, nag-focus talaga ako dyan sa pag-pricing kasi wala pa nga yung mga kapitbahay kong mga marites na kakamarites ko din. <laughs> Alam nyo guys, share ko lang sa paninda kong ito is ano kasi ito, surplus. Minsan sa isang box is talo ako, minsan naman sa isang box is panalo ako. Ganyan talaga ang buhay. Hindi lahat sa iyo ang panalo, pero wag susuko. Kasi, oh, ah, kaya yung style ko dito guys is hindi ako nag-o-order ng isang box lang. Kasi nga, minsan sa isang box is hin, ano talaga yung laman. Minsan maraming damage at saka yung hindi maganda ba. Minsan nga sa isang box nito is hindi ako, ma, mahirapan akong kunin yung puhunan ko kasi yung laman is maraming damage at saka yung ma, masyadong makakapal. Syempre, yung isa is, example, ano, ibigay natin ng one fifty yung kilo niya. Yung isa is one kilo na. So, iisipin talaga ng mga tao na sobrang mahal naman. Isa lang, isang piraso lang is one fifty na. Kaya hindi ako makapagpresyo ng maganda pag sobrang kapal naman ng item. Magan-, maganda nga siya, sobrang kapal, pero yung mga customer mo naman is mag-react kasi nga sobrang mahal. Kaya ayun, hindi ako makaginansya, ma-, maging ginansya ako. <laughs> Maging ginansya, oo. Kaya nga hindi ako umorder ng tig isang karton or dalawang karton. Kahit nga dalawang karton, minsan sa dalawang karton is ano, balik puhunan, ah, kung may, kung may sayo man is ano lang, konti lang talaga. Kaya ayun, na natuto na ako na mag-order ako ng marami-rami pag ma, mara, tawag dito, kaya ng budget ko. Mas maganda kasi pag marami yung orderin natin kasi yun, yun na nga yung sabi ko. Sabi ko is mahihirapan talaga tayo pag isang karton lang kasi nga, ayun, parang tawag dito, hindi ka rin maka-less sa shipping niya kasi ang mahal din ng shipping guys. Sa, sa business na ito ay minsan luhaan ka talaga. Yes, at minsan at ako'y umiiyak talaga. <laughs> Lalo na sa ukay-ukay bundle. Minsan nga umiiyak talaga ako kasi ini pero yun na nga yung kasabihan na iiyak lang, iiyak ka lang, wa-, pero wag kang susuko. At ako'y nag-order pa rin. <laughs> Oo guys, kasi hindi, hindi lahat, totoo talaga yung sabi nila na hindi lahat panalo. Yun yun. Hindi lahat panalo. At yes, naranasan ko yan kasi nga mm, mm, sa time na to, ito maraming box ang in-order ko is sampung box yung in-order ko dito. Ah, dalawang box or tatlo ata na box ang na-open out of ten boxes. Ah, tatlo, tatlong box yung na-open ko na mahihirapan talaga akong kunin yung puhunan. Mahihirapan akong kunin yung puhunan kasi nga guys is bukid tong sa amin. Yung laman naman, share ko lang sa inyo, yung laman, laman ng mga box na yun is ano, pakainan ng mga aso, pusa. Alam niyo naman sa ano, dito sa bukid is minsan lang, ah, maliit lang. Maliit lang yung nag-aalaga ng mga mga aso, yung mga aso na nasa bahay ba, yung mga magagandang lahi na aso. Kaya konti lang yung bumibili ng mga pakainan na ng mga hayop. Ayun, so meaning hindi ka makapagpresyo ng maganda doon sa mga item na yon. At yun na nga, minsan nga hindi, hindi ko pa nga makuha yung puhunan niya kasi binigay, ibigay ko na lang ng mababa. Pero ayun, doon na lang ako sa ibang karton ma makaginansya. Makaginansya. <laughs> <laughs> Sana all may ginansya. At ayun, dito guys is may dumating na na masasabi nating marites na kagaya kong marites din. <laughs> Ayun, tinulungan na nila ako. Sana all may mga kamarites na tumulong. Char lang. Tinulungan nila ako sa pag, ano, pag unbox, pag segregate sa mga may damage at sa yung mga gandang quality. At ako'y masaya naman sa mga ginagawa nila. At yung isa ko ring kapitbahay dito ng Marites ay siya na rin ang nagpakain sa anak ko. Salamat mga kapitbahay kong Marites. <laughs> Andyan kayo, tumulong sa akin. Yes guys, mga mababait naman sila. Hin-, ah, ayun na nga, hin-, hindi lahat kaga, ano, hindi lahat pare-parehong ugali. Basta marunong ka lang makisama ay kung ayun, kung ma-, kung marites yung kapitbahay mo, ay di makisama ka rin ng marites-marites. <laughs> Or kung seryoso naman, ay palabas mo rin yung pagkaseryoso-seryoso mo. At kung ano naman yun, kung joker naman yun, ay ilabas mo rin yung joker mo. Yung pagka-joker mo na wala diri, wala dito. At kung strict na naman yan, ay maging strict na ka rin. <laughs> Ika nga, weather-weather lang guys. <laughs> Kung, kung ay, ba't, ba't ba ako napunta dyan? At ayan, para akong kuwan dito guys, para akong lutang dito guys, kasi nga natatawa kami dito na time is kinuha namin sa karton at binalik na naman. Parang yun, parang naglalaro lang kami dito. Kaya natawa na lang kami. At ayun, habang ako'y nagtatrabaho ay nagmarites-marites na rin kami. At dito na time guys is hindi na talaga ako nakapag-focus sa pag-pricing, sa pag-segregate, kasi nga may mga <laughs> marites na ako. At ayun, nagmarites-marites na kami while open and open and balik na naman sa karton. Yan, tinabi ko na lang yung listahan ko dyan guys kasi hindi na ako maka-focus. At ayun, tiningnan-tingnan ko na lang yung mga quality niya eh. So, at sinesegregate ko yung mga may damage. At ayun, minsan nga, minsan inutosan ko rin yung <laughs> mga kamarites kong kapitbahay. Unsay gianhi, <laughs> suguan noon. <laughs> Natawa ako sa isang kamarites ko dito guys is ayun, siya na na nagpakain sa anak ko. Mabuti naman ah. <laughs> Naisipan niyang busy ako. Salamat nga pala sa mga kaibigan ko palaging sumusuporta sa aking channel. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, ay pindutin mo na yung subscribe button. At kung nagustuhan mo ang video ito, please like at mag-iwan ka ng bakas dyan. At ayun na, yun na yun. <laughs> Basta yun na yun. <laughs> Thank you, thank you, thank you. Babu! <laughs>